Dalawin natin yung ginagawang ano ni Ken bahay. Yan, alis na tayo mga ka-farmers. Titingnan natin yung ginagawa nila. Yan, punta na tayo sa sementeryo. Punta tayo. Single, naka-single. Dahan-dahan lang tayo, naka one hand lang tayo. Yan. Okay na. Ayun, yung mga, mga manggagawa natin, oh. Gigilas. Mga pogi, ah.
Merienda po.
No?
Ay, dito, may C R na doon.
Merienda mga kabayan. May ko na May deposit
C R na daw, pwede ka nang tumayo, Papa.
Ayan,
na ron.
Pa.
nagmimerienda na.
Pwede na binyagan yan.
Tata tatay nga ako, eh. Dito na lang siguro.
Pwede nang binyagan.
Ano bang merienda nyo?
Ito, tsaka itlog.
Yan, yun lang.
Nabisco.
Kawawa naman tong mga to. Yan, malapit nang lagyan ng biga yung ano, taas. Bali, apat yung ginawang haligi nila dito. Yan, oh, kabubuhos lang nila kanina. Noong una namin ginawa, may haligi sa gitna, pinabago nila. Kaya bali apat yung haligi sa ano, sa git sa harap. Humukay na rin sila ng ng ano dito sa ano. Ayan, humukay na rin sila ng gagawing C R. Ito yung ginagawa nilang deposito. Ayan. Yun lang muna ang update natin mga farmers at sa mga nagsusupport kay Kennedy. Ayan. Baka bukas maglalagay na sila ng ano dito, ng bakal dyan sa tigkabilang gilid.
Yeah, you don't know how beautiful you are. Oh, how beautiful you are.